Ayan oh. Yung mga basurang galing doon. Ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Tinatangay. Ayan oh, tinatangay yan. Ayan, papunta doon. Tapos yung mga dahon, ayan, nagkalat. Akin ba yung basura na yan? Ayan oh. Ayan. Ayan oh. May naharangan dyan. Anong gagawin natin dyan? Ayan oh, ayun, mga basura na yan oh. Ayan oh. Kasi walang harang. Ayan. Kita niyo yan guys. Pag malakas ang ulan yan, agos yan dun. Dun yan tatambak. Ayan, mga nagkalat na mga basura. Mga dahon na naglaglagan. Eh, hindi naman akin yan. Wala naman akong puno eh. Ayan. Ngayon, mahina pa yan. Mamaya yan, pag lumakas ang ulan yan, mga basura na galing doon sa dulo. Gaganon. Ayan. Ayan, kalat ng basura na yan. Kaya, kailangan talaga, ano, kailangan talaga kanya-kanyang, ano, kanya-kanyang harang. Yan, haharangan ko yan dyan para hindi makapunta yung basura dito. Yan, para kung halimbawa man sa akin yung mga dahon nila, okay lang na walisan ko kasi may harang dito. Kaya lang kasi, sa akin na nga bumabagsak lahat ng mga dahon ng mga dahon nila na yan. Ang problema naman, yung basura naman na galing doon. Palibasa nga wala tong harang. Ayan. Ayan, pag malakas yan, aagusin yan. Ayan, basura na yan, galing doon.